So for today's video ngayong ano to guys, nagala kami kasama ang aking pamilya. Siyempre kasama ko dalawang aking makulit na pamangkin, si Yang Yang at si Dandan. At siyempre ang aking Mudra, Pudra at ang aking baby love. Sana all baby. So ito na nga lang, dito kami sa Bacoor, sa Longos, naghihintay ng bus. Nung nakarenta kami ng bus, yan, tuwang-tuwa ang mga bata. Kumakaway, A daw, A, sabi ni Dandan. Siyempre, di nagpapatalo ang jowa ko dyan. Isang A nga dyan, A daw, A. Sana all nag-A. <laughs> Wow. Hable. So, nakita na kami si Yang Yang. Akala namin gusto-gusto niya sumakay ng bus. Yun pala. Ayaw na ayaw niya pala ng amoy ng aircon. Same kami dati ni Yang Yang. Ano mo siya kaya lakad-lakad. Pero yung kapatid niya nakatingin na sa salamin, tuwan-tuwa pa. Tignan mo yung kapatid niya, lupay-pay na. Sabi niya, ang baho talaga. Ayaw na ayaw niya talaga ng amoy ng aircon. Kaya pagbaba pa lang tumatalon siya, tinihila niya ang tatay bunso niya na ayaw yung umakyat, bumalik na doon. Nakarating na nga kami ng Baclaran at naghahanap kami ng masasakyan papunta doon. Iniisip namin kung mag-yellow cab ba kami kaso papamahal, kaya nag-arkila na lang kami ng e-bike. So tinanong namin yung presyo, sabi singkwenta daw ang isa, bali apat kami, yung dalawang bata ay libre na lang daw. Kaya yan, sabi ko, hi, A ng A si Dandan, idol ata ang binis, sana all. So di nga pala nakakaalam kung saan ang pwesto ni Diwata Pares. Siya nga pala sa may Diokno Street Boulevard. Diretso nyo na lamang yan sa may unahan ng G S I S. At yan na nga, nakarating na nga kami ng Hiwa, Diwata Pares Overload. Sabi nila, pumila ka na Paul, bumili ka na. At ako'y maghahanap dito ng upuan, sabi ni Mama. Kaya napabili na ako. Yan na nga guys. Napakasarap tignan. Tignan niyo naman. Sa, pero na parang na-scam kami. Sabi sa online is three ninety-nine pero four ninety-nine na. At sabi naman sa Giant Crispy Ulo ay seven ninety-nine pero eight hundred ninety-nine na. Grabe, sana all nagmamahal. Pero goods lang yan. Lagyan nyo naman ng aking pamilya. Kita-kita nyo naman. Ang sarap ng kain nila. Mga gutom na gutom na. Lalo na yung dalawa kong makulit na pamangkin. Ang aking jowa. Sabi ng aking papa. Tignan nyo naman. Yan. Yan nga pa pala yung kinakain namin. Tingnan mo siya yan, kahit puno na ang bibig, gusto, gusto pang kumain. Dadagdag pa daw siya ng kanin. Ayan na nga, tingnan niyo si Dandan at ang aking jowa, gutom na gutom, pati si Mama, rar. Mapapasarap ka na lang talaga sa kinakain. At tingnan mo si Papa kahit kumakain, may tinatawa at may hinahanap ata, hinahanap niya si Diwata. Papapicture daw siya at ang aking pamangkin, tignan niyo naman. Sa sobrang sarap, lumalaban ang balat. <laughs>
<laughs> Okay ka lang, Dan? Kaya pa, Dan? Mm.
Grabe, tignan niyo naman, ang linis, parang hinugasan. Kahit aso walang mapapakain dyan. Masarap ba? Sabi nila, oh, goods daw. Approve. <laughs> Gusto nga nila bang picture kay Diwata kaso wala daw dyan si Diwata, nasa Laguna, kaya sila din sa tarpaulin na nagpa-picture. Tapos na nga kami kumain, sabi ko sa mama ko, ano mama, uwi na ba tayo? Sabi niya, sulitin natin, gumala pa tayo. Kaya naglakad na lang kami papuntang M O A at nakarating na nga kami dyan. Pero bago kami makarating, naabutan kami ng napakalakas na ulan kaya napasilong kami.
Pero itong dalawang bata to, ang taas ng energy simula kanina. Talon ng talon pa si Yang Yang. Happy happy. Nakarating na naman ng M O A. Sa part na ito, nagtatalo kami Dandan. Sabi niya, hindi naman to M O A eh. S M to eh. Tignan mo oh. S M. Hindi yan M O A. Sabi ko, ayun ang M O A. Oh, yung tatak M O A. Iisa lang yan, oh, di ba? Napakamot na lang siya sa ulo. <laughs> Hindi niya kami maintindihan. Kaya yun, papasok na nga kami dyan sa part na yan. Nag-i-enjoy na sila habang naglalakad. Tuwan-tuwa pa si Yang Yang. Wow! Hi! Say hi to my vlog. Talon-talon si Yang Yang. Walang kabadala-dala. At ito na nga, nakapasok na kami. Sobrang kulit ng dalawa kong pamangkin. Naghihilaan. Gusto ng isa, gusto tumakbo. Pinipigilan naman ng kanyang kapatid. Kasi may nakita daw siyang rides. Gusto niya sumakay doon. Tatakbuhin niya daw. Sandali lang, sandali lang. At yun, di na nga nagpapigil. Kaya yan, pinasakay na namin. Gustong gusto, ang kulit-kulit. Yan, gusto niya ito mag-drive. Yung kapatid niya. Oh. Minsan sila maging bata, kaya kailangan natin sundin kung anong mga gusto nila. Sana all tayo kasi, tanda na eh. Enjoy niyo lang pagiging bata niyo. Pag kayo tumanda ay stress, pagod, puyat, trabaho ang gagawin niyo lang. Kaya enjoy niyo na kung anong age kayo ngayon at kung anong dapat gawin. Nung bata ako, di ko na-experience yung ganito. Kaya bumabawi na lang ako sa mga pamangkin ko. Nakitang-kita sa mga mukha nila, sobrang saya nila. Yan na nga. Nakakadalawang daan na ako dyan sa kanila. Gusto-gusto nila sumakay dahil lang sa token na yan. Ang mahal, grabe. Dalawa daw ang coins. Siya nga pala guys, first time ko pala malibre sila mama sa labas na kumain at gumala. Kaya yan, tuwan-tuwa sila. Pati sila, kung meron siguro malaking rides, sumasakay rin sila. Kaya kaya guys, hanggat nandiyan pa mga magulang nyo, kung anong request nila, ibigay nyo lang. Huwag niyong hintayin na sa huli pa ng pagsisisi. Kaya tignan nyo ito, yung jowa ko, nagpiling bata na. Yan na, sabi niya, hindi ko na-experience na ng bata ako, kaya sasakay na rin ako. Tingnan nyo naman, nag-i-enjoy na si Gago. Ay, sorry, sorry, bad words. Sabi niya, wing, wing, nag-i-enjoy siya. Sabi niya, bakit na hindi lumiliko, di lumiliko. Pagkatapos niya, pinagalitan siya. Sabi, pambata lang, hindi pa pwede sa adult yan. Kaya yan, pupunta sana kami ng Via View Deck dyan. Via View Deck ba yan? Basta View Deck. Sa taas ng M O A para doon kami mag-picture-picture. Kaso yun, naulan, kaya hindi kami nat- Sabi nga ni Mama, tara, umuwi na tayo kasi ano oras na paggabi na baka maabot na tayo ng traffic. At di nga nagkamali si Mama, natabutan kami ng traffic. Pero itong dalawang to, tignan niyo naman, tuwan-tuwa pa rin. Alam mo eh, hindi napagod at hindi kumain sa labas. Tingnan niyo naman jowa ko, hindi maipinta mo kasi sobrang pagod. Yan na nga, nakasakay na kami ng bus. Yan naman si Yang Yang, ang una natatakot siya kasi ang baho daw. Sabi ko, iba yan sa, iba yan sa aircon kanina na sinakyan natin kasi ito minibus lang. Kaya yun, humiram muna siya ng cellphone ni Mama. Sabi niya, magsi-cellphone, cellphone daw muna siya para malibang siya. Ngayon na nga, ngumingiti si Mama, tuwan-tuwa sa mga ginagawa ng dalawang bata. Pero na-traffic talaga kami dyan. Grabe, tignan naman. Thank you sa panonood ng aming vlog. Bye-bye. Love you guys.